So yo, what's up mga hotdog? Bali yung gagawin natin ngayon, kwentuhan lang tayo. Then if you are not interested to my vlog today, you can skip. Basta kwentuhan lang to ngayon. So mamaya, New Year na mamaya. So sana maging like bago matapos tong taon, magbati na kayo sa mga nakalaban nyo. <laughs> Mga nakaaway nyo. Basta maging importante lang, maging mabuting tao tayo. Maging mabuting tao tayo. So, ito yung topic natin. Bali, istorya ko sa inyo kung yung story ko ba kung bakit dumating ako dito sa Manila. Ngayon, nag-aantay na lang ako ng flight papunta sa Hungary. May ticket na, paalis na ako. January 1, paalis na ako. Bali dati, nasa Davao ako noon. Then, nagpa-plan na talaga ako dati na mag-abroad. Yung plan ko dati is Taiwan. So, mag-abroad sa Taiwan. Kasi may na-friend din ako, then nag-Taiwan din siya ba. Then, yung way back 2022, namatay yung lolo ko. Lolo namin, yung pinakamamahal namin lolo. Then yung, kaya yun, nagtipon-tipon kami, mga uncle, mga pinsan ko, lahat kami. Then yung uncle ko na sa Manila, like, nasa Manila naman ako ngayon. Sabi ni tito sa akin na, Monmon, dalhin kita sa Manila. Sabi ko nga, siyempre ako na parang na-shock ako ba? Sabi ko noon, oh, bakit to? Doon ka na magtrabaho para mag-abroad ka. Then sabi ko naman sa tito ko na, depende to, pag-iisipan ko muna. Then doon nag-isip ako, kasi sabi kasi ni tito, agad-agad magkukuha na siya ng ticket. Kuha na siya ng ticket, si tito na yung magsasagot sa ticket. Sa isip ko naman noon na, nag-go ako, sabi ko, sige tito, sabay na lang ako sa'yo. Kasi pinag-isipan ko talaga dati na, kasi yung opportunity ba? Yung opportunity kasi guys, minsan lang yan nagnanak sa door natin. Kung may opportunity, bali i-grab mo. So pagsabi ni tito sa akin na dadalhin niya ako sa Manila, sabi ko, nag-isip ako, nag-decide ako. Sabi ko nga, sige to, sasama ako sa'yo. Tapos noon, pag fast forward, pumunta ako dito ako naninirahan sa Sitio Masigasig dito sa Taguig. Then, Mga 2 months ata ako nag-adjust dito kasi siyempre laking Davao City ako. Duterte kami doon.
Huwag mong subukan.
Peaceful doon sa amin. Like, basta mga Bisaya kasi guys, mga Bisaya, mga madaldal yan din. Namamansin talaga yan pag Bisaya. Namamansin yan. Dito kasi nanibago ako kasi yung hindi siya kinagisnan ko ba na may tao dito hindi masyadong namamansin. Tapos may nakakalaro ako ng basketball, pagkatapos ng basketball pinapansin ko hindi yung ayaw namamansin. Yung mga 2 months ako nag-adjust dito bago ko nakakuha, na-adapt yung working environment dito, yung nature, yung environment dito ba. Teka lang kasi may eroplano. <laughs> Eroplano. Ayun, eroplano na naman! Eroplano! So dumating ako dito sa Manila, Taguig, October 9. Tapos alam nyo ba, birthday ko October 28.
Kailan ang birthday mo?
October 28.
Oh my God! Your birthday ko yon.
Tapos dito na ako nag-celebrate ng birthday yun, di ba? Year 2022. Tapos nun, pagka November 30, nag-start ako ng trabaho doon sa pen shop, sa Venice, McKinley, sa Grand Canal. Ba, kilala, yung iba kasi, yung majority naman dito sa subscribers ko, mga followers ko, alam nila yung Venice, Grand Canal kasi yung parang tourist spot siya dito sa Taguig ba. Nagtrabaho ako doon for I think 8 months. 8 months ako nagtrabaho doon. Natutuwa naman ako sa trabaho ko kasi yung mga customer, maraming foreigner. Mga chicks, ya. <laughs> Chicks, mga foreigner, ang dami, mga magaganda, nakikita ko talaga, may mga pula yung buhok. Alam mo, may mga tao pa lang talagang ganito. Din iba ako kasi madaldal ako, nakikipagdaldalan talaga ako kahit nahihirapan ako mag-English. Kahit nahihirapan, natatawa kayo yung katrabaho ko kasi kahit kuan daw, nahihirapan ako mag-Tagalog, madaldal pa rin. <laughs> Pero natutuwa sila sa akin ha. Lagi silang tumatawa sa akin. Nung January 2023, doon ako nag-start mag-apply. Doon sa Grand Placement Agency. Saan ko yung nalaman yung Grand Placement Agency? Kasi yung katrabaho ko din dati sa Penshoppe, balak din niya mag-Taiwan. Then, nag-recommend siya sa akin. Kasi wala akong idea, mga kahatdog, wala akong idea kung saan yung mga agency. Hindi ko alam paano sumakay ng train. Hindi ko alam paano yung biyahe. Ano sasakyan ko. Na, alam mo yun, napakahirap talaga. Apply ka sa Grand Placement. Doon ganon. Nagpasama ko sa kuan, sa katrabaho ko din kasi alam niya. Tapos doon may nakita ko pagpunta ko ng Grand Placement, may nakita akong Hungary. Tapos yung tiningnan ko yung flag.
Pagtingin ko sa flag nito parang naman ko, ano, parang Middle East. Sinearch ko yung Hungary. Pag search ko sa Hungary, Hungary is part of Europe. It is a landlocked country and part that is part of Europe. Lo. Oh my God, shit. Europe? Kasi pag maririnig natin Europe, hindi basta-basta yung Europe. Naku, hindi basta-basta yung Europe, man. Tapos doon, yung qualifications nila is 5'7", 5'7 and a half, 5'7 yung height is, ako 5'8 and a half naman ako, 5'7, kan computer, ganon, alam-alam, ganito. Basic lang, mga ganon lang ba. Apply ako. Then, the next na kami, mga November 30, October 30, ay mga, basta na, parang nagpasa ako, October 20 siguro, 20, then pinareport ako October 30. Then pag report ko doon October 30, nag-exam kami, exam. Kasi wala, hindi ka naman maproblema sa exam kasi tuturuan naman kayo. Pero galingan mo pa rin. Galingan mo pa rin sa mga essay, gano'n. Tapos doon marami kami. Matatangkad lahat. Sa isip ko naman ba na, oh, i-recruit nila, ba't ang tatangkad? Basketball siguro to. Kasi siguro, yung machine siguro doon, mga, anong tawag nito, yung mga matataas siguro. Kasi Europe yun, matataas siguro. Pero hindi lahat lang, sa Samsung lang. Kasi yung pinaka-strict talaga sa maraming company, maraming company for Hungary. But yung Samsung is pinaka-strict talaga siya. Pinaka-strict. Kaya maswerte ka kung sa Samsung ka. Then yan yung company ko ngayon. Then pagkatapos nun, sabi sa amin na mag-aantay daw kami para final interview. Alam mo nyo ba, January, umabot na si February, March, April, May, hanggang sa nag-June. Walang update sa amin. Walang napili sa amin. Walang napili. Ay, may napili pero konti lang, konti lang. Dismaya ako kasi, ay Diyos ko, ba't ang sayang yung mga araw ba? Sayang yung months sa pag-aantay. Then, ay, January, February, March, April, May, June, July, August. Ay mga January, February, March, April. April pala, hanggang April kami nag-antay. Ilang months, di ba? Sayang yung months. Ikaw, siyempre gusto mo ng kuan, yung parang hindi naman sa gusto mo na sobrang tagal talaga. Yung parang mas maganda pag, di ba? Mabilis ba ganito? Sabi sa amin na wala daw napili. Then pinapa-report naman kami April April something ba yun? April, May, June. April, May, June. April ba yun? April, May, June, July, August. Ay, don't, nakalimutan ko na. July ba yun? Basta, ay, o April, nalaman namin na walang, yun nga, hindi, cut off na. January, February, March, April, May, June, July, August, September, August, January, February, March, April, May, June, July, August. August, March, April, May, June, July, August. Hindi, mga I think July ata, nag-text sa amin na hiring na naman yung Samsung, July. Hindi ako, nakalimutan ko na. Eh, sasabi na natin na July. Doon sa July, di naman na pumunta ako maaga, yung mga kasamahan ko, taga Olongapo, grabe ang lalayo ng mga lugar. Parang mapaisip ka talaga ba na grabe talaga sa no, and dedicated talaga sa pag-apply ba, yung porsigidong mag-abroad. Alam mo yun, Olongapo City, Laguna, ang layo, men. Ang layo, grabe, ang layo. Na meron may asan pa ba yun? Basta mga malalayo. Tapos doon, sad to say, pag, di ba June yun? Pero hindi, ipagpalagay na lang natin na June ha. Hindi na naman ako napili. Hindi ako napili nun. Kasi after 3 days, makikita naman yung result. If you are, may ite-text doon na mag-chat sa GC na kung sino yung qualified ito, proceed para final interview. Pag-chat sa akin, boy. Sa akin na, okay. Wala yung pangalan ko sa list. Ah, grabe. Makikita niyan, yung mga followers ko, alam nila yan eh. Alam nila yan. Yung mga followers ko nanonood ng vlog ko, alam nila yun. Sinishare ko yun na yung parang masakit yung damdamin ko kasi hindi ako napili. Grabe. Down na down ako. Yun, ano lang ginawa ko kasi timing na paano ko nun, yung parang maaga yung uwi ko ba, 6 p.m., 6 p.m., 7 p.m. Pumupunta ako ng simbahan. Sa Binis kasi may simbahan doon. Kinakausap ko yung taas. Sabi ko na, alam mo, Lord, grabe, ang bigat ng damdamin ko ngayon. Gusto kong umiyak kasi hindi na naman ako napili. Pero alam ko na plano niyo yun, hindi pa right time. Sakit, sakit. Kasi sa akin, gusto ko talaga mag-abroad guys, para sa mama ko tsaka sa papa ko, yung magulang ko ba. Kasi ako wala pa akong, I'm single ha, I'm single, wala akong jowa, wala rin akong anak. At teka lang guys ha, kasi may dadaan.
Single, wala akong anak. Tapos doon, ito, grabe nun, grabe. Yung time na yun, excited ako, mag-break na ako. Sa work ba, sa pensya, pag sila nagtrabaho, promodizer. Pag break ko, pagkita ko sa kuwan, gutom na gutom na ako, pagkita ko sa chat, oh, Edmond Chavez, wala sa listahan. Ah, grabe na. Parang nanghina ako, grabe, grabe to boy. Hindi ako na select. Kumain ako. Nagtataka yung mga katrabaho ko sa pensya kasi ba't ang tahimik ko daw? Kasi ako mga katog, madaldal ako sa trabaho, as in matatawa talaga sila sa akin, matatawa sila sa akin. Ganun naman talaga ako, yung parang titingnan mo ko parang seryosong tao, pero pag makilala mo pala, baliw pala itong tao na to, yung parang basta joker talaga ba, joker. Teka lang ha. Joker talaga ba? Ganun talaga yung ugali ko, as in makulit. Hindi naman ako yung ba't na punta ko doon, yung topic natin ito. Tapos doon, ito, August 7 ba yun? Nakalimutan ko yung mga date. Anak ng tinaba to. Ah, August 7. Ito na boy, August 7, tinext kami. Yung text sa amin, sabi na hiring daw, hiring. Pagka August 7, pumunta ko doon. Exam, ganito, ganito. Urgent hiring daw. Pagka exam namin, initial exam, may interview pala kami noon. May interview kami. Interview sa amin, yung parang initial interview. Yung mag-interview taga ibang bansa, foreigner din, Hungarian. Tapos, basta, yun. Preparado naman ako. Ikaw ba naman na matagal kang natingga, preparado ka talaga? Ako, positive ako sa sarili ko na kaya ko ipasa yung interview. <laughs> Ganun ako ka-positive, kaya ko ipasa yung interview. Hindi man ako matalino sa English, hindi man ako gaano katalino, pero alam ko sarili ko na kaya ko ipasa. Positive lang talaga ako ba. Tapos nun, okay na. Aantayin na lang daw namin yung result for final interview. Yun na. Pero confident ako na nakapasa ako, pero kinakabahan pa rin. Pagka August 9, final interview. Yun, final interview na.
Na yung sabi sa amin, kailangan 1 PM ba yun or 10 PM kailangan doon na sa agency. Basta yung time na yun, August 9 ba yun? Matagal kami magkuhan, matagal kami na interview, mga 5 PM na ata, 4 PM ba yun? Kasi iba naman yung time kasi Philippines is bali, Philippines, yung Philippines palang 6 hours tayong advance kaysa sa Hungary ba? 6 hours tayong advance, kaya parang inaantay doon na mag-umaga or mag 10 PM ba, ganun. Interview na. Then, yun. Pagka uwi ko sa bahay, pagkagabi, nalaman ko na pasado ko sa final interview. Doon, sobrang saya ko noon. Grabe, sobrang tuwa ko talaga. Pagka August 10, June, July, August, June, July, August. Mga August 10, medical na. Nag-resign ako sa trabaho August 9. Ay mga, ito, nag-resign ako sa trabaho noon. Pagka August 10, medical na kami. Then, doon sa story ako pa sa medical, may nagka-problem ba yung ihi ko? Kasi siguro, may problem sa ihi ko, yung parang siguro puyat ako noon at that time kasi nagjo-duty pa ako sa trabaho, tapos yun, nagpa-medical. Yun, may magpa-medical pa, re-medical pa ulit. Then yung mga kabatch ko, mga August 24, yung mga okay yung medical, August 24, nakaalis na sila. Doon, nagpidos ako, August 30, 31, pidos namin. August 30, visa appearance. Then sabi sa amin, supposed to be yung flight namin September 19. September 19 yung flight namin. Eh, yun nga, napornada. <laughs> Hindi, yung parang, alam mo yun, yung parang, hindi pa pala yan, yung parang, tapos mo na yung visa appearance. Okay na yung medical. Yung aantayin mo naman, boy, yung ticket. Yung ticket. Kahit may visa ka na, kung wala kang ticket, hindi ka talaga makakaalis. Kaya ako, to tell you honestly, bad trip talaga ako nun. Bad trip. Kasi, yun, nag-resign na sa trabaho ah. September, nag-November na lang. Alam nyo ba yung feeling namin pag-aantay, yung parang mainit yung ulo namin, ganito, ganito. Pero, yung para positive pa rin na, kumakapit pa rin ako na may, kuwan pa rin, may himala pa rin ba, kino-compare na namin yung agency namin sa iba. Na, buti pa yung, kuwan, buti pa yung PNI, buti pa yung Peridot, nakalis na, pero kami, bakit ganito, ganito? Pero ako naman, hindi ako nagsasabi ng negative sa agency namin na wala akong ganun. Agency mo yan, tapos masasabi ka ng negative.
Tiwala pa rin masabi ko sa mga kasamahan ko, guys, hanggat hindi nagsasabi yung agency natin, hanggat hindi nagsasabi yung company natin na Samsung, kasi pinagpapilian kami ng opsyon nun, baka gusto nyo lumipat, kung gusto nyo nagmamadali kayo, Pepco. Ngayon kaso ayaw ko. Sinabihan ko yung mga batch ko na huwag kayong pumunta sa Pepco, sa Samsung, magantay kayo. Ma-expire kasi yung visa namin February. Sabi ko sa kanila, magantay kayo sa Samsung. Tiyaga kayo. Sabayan natin ng dasal. <laughs> Minsan nga di na parang hindi na nakuha ba, yung parang may kuwan ba, wow, minsan di na nagdadasal ba. <laughs> Ganun ba. Tapos nun, dito na, mga December na, December 20, 29, pinapa-report na kami kasi may ticket na. Ayun, December 29, yung December 31 man tayo, December 29, na-release na yung ticket. Sobrang saya namin, grabe. As in, sobrang saya. Yung parang, yung mga pinagdaanan mo ba na makakaalis ka na, may ticket na kami. Yung flight namin January 2, 3:30 AM. Sinasabi sa amin, mga January 1, alas 11 ng gabi, kailangan ando na sa airport. Kasi kami alis, 33 kami nga alis. Then, naka ABCD kami, ABCD, parang hinati kami ba. Teka lang kasi may eroplano na naman. Hinati kami. Tapos doon, sabi, meeting sa amin, okay, may listahan dito, iba-by group namin kayo, if mga 9 or 8, ganito, basta ABCD. Ito, Sherwin Arca, Mark Arevalo, ganito, Edmond Chavez. So, sino yung gawan yung leader? Anak ng tinapa yung mga, ako tinuro. Sir yan, sir yan, Sir Edmond Chavez. Ay, puta, anak ng tinapa naman to, ay. Kilala kasi nila ako, kaya alam nyo naman, nagbablog ako kahit konti lang yung followers ko dito sa YouTube. Konti lang sa Facebook, may 41,000. Parang may nagsusubaybay pa rin sa mga vlog ko ba. Alam nila, yun, Edmond Chavez, sir. Ay, puti, ako yung ginawang leader. Ano eh. Then, doon, sabi ng staff sa amin, ng staff, sabi ni Sir Abit na yung mga leader, bali, kami daw yung magpipila doon sa, kuan, yung parang asikasuhin ko yung mga kagrupo namin, kami yung ma-assign. Kasi yung staff kasi guys, bawal na sila pumunta doon sa airport para mag-asikaso sa amin. Bawal na daw yun, hindi na pwede. Kami na pumunta doon. Then kami sa by group namin, kami yung parang asikasuhin ba o sino pa yung kulang, ganito, mag-update sa kuan, mag-update sa agency.
Teka lang. Mag-a-update sa kuan, mag-a-update sa agency. Ganon. Tapos doon mga asa apat kami. Ngayon, ready na. So, yun lang guys. Yun yung story ko. Pero, itong story na ginawa ko, vlog na to, is too inspired for those people na nag-a-apply papunta sa ibang bansa. Hindi man lang Hungary, Taiwan, or iba. Yung parang, para sa inyo ba, nung parang, si Edmond Chavez nga, si Edmond Chavez Vlogs nga. Hindi mo din pala madali yung pinagdaanan din. Pero I don't compare to myself sa iba na 8 months kayo nag-antay, 9 months, 10 months. I don't care. Hindi ko naman kino-compare yung sarili ko sa iba. Ngayon, tandaan nyo, wag nyong i-compare yung sarili nyo sa iba. Ha? Wag nyo i-compare yung sarili kasi we are unique in our own way. Kaya, kami nga pre, kami, pakialam ko sa inyo kung paano kayo nag-antay 8 months or ganito, ganito. It's like, ganun, no? Pampalubag loob nung ganun ba? Like, sinare-share ko sa inyo yung parang, kahit may ticket ka na, yung masasabi namin, kahit may ticket ka na, ay hindi, kahit may visa ka na, nakapag-PDOS ka na, PDOS means Pre-Departure Orientation Seminar, hindi pa rin yun. Kasi yung pinakalas pa talaga, ticket. Kailangan mo ng ticket, par. Wala kang ticket, hindi ka makakaalis. Like, yung video ito na parang to inspired sa inyo ba na ganito yung storya ko, ganito, ganito. Yun lang naman. Pasensya na, sobrang haba na to. Madaldal talaga ako, madaldal. Pero madaldal ako sa sakto naman. Hindi ako yung madaldal na, oo, inaamin ko madaldal ako, makulit. Pero hindi naman ako yung tipo yung taong like bad trip ka, titripan kita, ay pare, ano, hindi. Mag bad trip ka, hindi kita pinapansin. Ay, pinapansin kita pero seryoso, hindi ako nagloloko sa'yo, ganun. Ganun ako. Hindi, kahit ganito yung ugali ko. Siyempre, sa akin din naman, may mga attitude din akong ganito, ganito, kasi may bad sides naman tayong lahat. Ganito, ganito. Pero okay lang. Ganun. So, yun lang naman guys. Yun lang yung parang storya ko ngayon ba na ito yung proseso ko sa pag-apply. Napunta ko dito sa Manila, ganito. So, maraming salamat sa panonood ng video ko ngayon. Salamat sa effort. I really appreciate that you watch my video. So, kung hindi ka pa naka-subscribe, please subscribe to The Adventure of Edmond Chavez Vlogs. And I have also two Facebook page. Edmond Chavez Vlogs. The Edmond Chavez Vlog is it's like mga funny videos, mga katarantaduhan ko na side, ganun. Then The Adventure of Edmond Chavez Vlogs, it's all about in Hungary and how to apply. Ay, I don't, ay, hindi how to apply, yung lifestyle, ganito, ganito, yung story ko, daily vlog. Dalawa yung page ko ha.
The Adventure of Edmond Chavez Vlogs is all about Hungary and Edmond Chavez Vlogs, mga funny videos, mga video reactions, and mga ganon. Then, yung YouTube ko, change ko na yung name, The Adventure of Edmond Chavez Vlogs in Europe. Ganon yun. Then may TikTok ako, Edmond Chavez Vlogs, Instagram, Edmond Chavez Vlogs. So, maraming salamat sa panonood ng video ko ngayon. I really appreciate that. Then, advance, mamaya Happy New Year na. Happy New Year na. Then, salamat lahat. Salamat sa inyo. Salamat, salamat. Then, see you ulit sa mga upcoming vlogs ko. Araw-araw ako magba-vlog. Tatandaan yan, araw-araw ako magba-vlog. Then, Happy New Year! God bless! Sana maging okay yung 2024. Bye-bye!